Hi guys! Welcome back to my vlog. For today's video guys, ito ang gagawin ko.
Ayan.
Ito guys ay gagawin ko siyang fertilizer sa aking mga tanim na halaman guys. So pakita ko sa inyo, ito yung eggshell na aking dudurugin ng durog na durog hanggang sa maging powder sila lahat guys. At ito po ay aking ilalagay dito sa aking mga tanim na halaman. So watch nyo po ang video ito. Sana may matutunan po kayo. At sa mga makakapanood nito, gayahin nyo po ito para po maging maganda ang inyong mga tanim na halaman.
Oo nga, sisi. Gagandaan ko yung caption. <laughs>
Ano yung caption para maraming viewers. Viewers daw makukuha sa mga caption na upload mo. Pwede rin i-search mo sa Google kung ano magandang caption.
Oo po. Sa ano rin, sa YT. Pwede ko rin itong i-ano sa YT. Ayan, okay na. Tapos, ilagay natin sa, anuin ko siya dito, oh. Dudukdukin ko siya ng durog na durog. Naaano talaga ako, nahahatching. Grabe pala ang ano nito, fibers. Ayan. <coughs> Ayan, tapos dudurugin ko ulit siya ng durog na durog. Maliit lang yung ano ko, pasensya na po. <laughs> Maliit yung aking pang ano.
Pwede na yan.
Kay Lola to eh, yung anuhan ng gamot ni Lola. Pangalawa na to eh. Kada isang puno, ilan yung nilagay ko. <coughs> Ano talaga? Nakamas na ako ah.
Nakakain talaga.
Nakamas na ako, umaano pa yung ano, alikabok. Kaya pala ang ganda nito sa halaman, ano, kasi matindi ang ano niya.
Di ba sa puno lang sisi ang lagay? Sa puno? Tapos, iaano mo lang yung lupa. Medyo ano ba tawag doon sa amin? Gagahok. Yung medyo anuhin yung lupa. Mamaya ko ah.
I-cultivate mo ng konti yung lupa. I-cultivate mo ng konti yung lupa. Kung ganito, pagsusuporta sa aking 60K
So, ayan guys. Medyo mapino na siya oh. Pino na siya. Konti pa. Konti na lang, ano, pinuhin pa natin ng medyo pinong masyado siya. Yung ano na siya talaga, powder na dapat, powder.
Ano ba ito?
Sobrang nakakahatching. Nahahatching na naman ako.
Ito yung aming lagayan ng paminta.
Parang kinikiliti yung ilong ko eh. Grabe ang fiber.
Ito, pwede na ito sa magbola. Huwag yan, sayang yan. Wala naman yan. Yan na lang yan. Kaya ito, mas malaki naman to. Ayan, oh. Huwag yan, sayang yan. Pwede yan sa gitna. Ito? Oo, pwede na yan. Maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta sa aking 60K NB.
Ilang minutes ka na, Nay?
Malapit na. 3 minutes na lang.
O, di ba? Naka 3 hours ka, makaka 3 hours ka na rin.
Sa aking mababait na mga ma'am, maraming maraming salamat. Patuloy niyo po akong tinutulungan at sinusuportahan. Malapit na po tayo mag-end ng live. 3 minutes na lang po, matatapos na tayo. Maraming maraming salamat po sa mga nag-tune in sa baba.
Wow, durog So, ayan guys, tapos na siya, oh. Powder na siya, oh. Ito yung eggshell. Kailangan dudurugin mo siya ng durog na durog. Tapos, ilalagay ko na siya dun sa aking halaman. So, ito na guys, lalagay ko na yung fertilizer ng eggshell na aking dinurog guys. So, eto siya para mas maganda yung ating halaman at mas malusog. Tingnan nyo guys, mayroon siyang konting dilaw pero okay lang yan kasi ito lang naman siya guys. Oh. Mayroon na siyang mga bulaklak at mayroon na rin siyang bunga guys. Oh. Ayan oh. Mayroon na siyang bunga ang aking tomato. So guys, panoorin nyo po ito at ilalagay na po natin ang eggshell na aking dinurog. Ito guys, lagay na natin. Ito siya. Yan, durog siya guys. Grabe pala ang ano nito, powder. <laughs> Grabe yung nakakaano guys, nakakaubo. Yan, ilalagay na natin. So, ganito lang guys ang gawin nyo sa inyong mga halaman. Kung ang mga halaman nyo ay nasa paso, ganyan ang inyong gawin. Kasi ito ay magandang ano sa ano. Yan. So, nalagay na natin. Ayan guys. Yan, nalagay na natin. Tapos, may isa pa ako nalalagyan guys. May isa pa. Ayan, diba? Ang ganda, oh. Okay lang to kahit medyo may dilaw siya kasi old ano na yun eh. Old na leaves. So, ilalagay na natin dito. <coughs> Ubo talaga ako. Ito naman yung isa, guys. Ito. <coughs> So, ayan. <coughs> Ay, grabe. Ang ano nito? Grabe ang fibers, guys. Woo! Ayan, lagay na natin. Mayroon siyang ano guys, mayroon siyang mga hayop, oh. Ito siguro yung sumisira, hindi kayo makakapanira ha.
Ayan, okay lang. Huwag nating masyadong damihan. So, ayan guys. O, di ba? So, yan guys. Ganito lang ang gagawin nyo sa inyong paghahalaman, sa inyong pagtatanim ng mga kahit anong halaman guys, na mga nasa paso. So, ganun yung gagawin nyo. Yung eggshell nyo, huwag nyo itapon guys. Yung durugin, ng durog na durog. And then, yun yung ibudbud nyo dito. Pero bago nyo guys ibudbud, anuhin nyo muna yung lupa. Kumbaga, anuhin nyo muna siyang, gagahukan muna yung lupa. Ang tawag sa amin, gaho. O, diba guys? So, ayan. So, yun guys. Sana may natutunan po kayo sa aking video ito. And paki-like and share na rin po. And comment kayo. Kung may mga comment po kayo, may mga advice pang iba, comment lang po kayo. So, yun. Thank you for watching and God bless. Don't skip my ads. Bye-bye. God bless!
Ayan guys, nakikita nyo ba yan? Ayan na, ayan na, ayan na. Sumisilip na. Ayun pa, oh. Asan na yun? Nagtago yung isa. Ayun, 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 ayun. Ayun, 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 ayun. Ayan na. Namumunga na sila guys. Namumunga na sila. Yun pa, ayan pa. Namumunga na sila. Hi everyone! Nandito ako ngayon sa palengke. Ayan, nakikita nyo ba yan sa likod ko na yan? Ang cherry blossom na wala pang, hindi pa siya blooming guys. <laughs> Ayan, pakita ko sa inyo dito. Ikot ko kayo. Ayan, ang eggplant guys, ang hahaba. O, diba? Oh, 10 piso. 10 NT siya ang isa guys. Ang lalaki. Bibili ako nito mamaya. Oh. Ito ay 40 NT. 40 NT ang broccoli. Ay, broccoli. Cauliflower.
40块，40块。
绿花两颗啊。
透早一绿三十啦。
当然啦吼，剩这尔，两粒30，
Broccoli.
对，绿花一个30块。
两颗30啊，落去啊。
两个30块，两粒30块，绿花两个30块。
Dalawa 30.
绿花两个30块，番茄两个，
Dalawa 30 siya.
番茄两个。
Ang tomato, dos ang isa, 2 NT. Mura na siya.
OK。还要没有快。
So, ayan na guys, nakaluto na naman tayo ng hapunan. Dahil dito kakain ng aking mga boss guys. Ito ang aking niluto. Ito yung sausage. At ito naman ang, ayan yung gulay na spinach. Ayan yung spinach guys. Ito naman yung cabbage. Ayan yung cabbage na hinaluan ko lang siya ng carrots. At ito naman yung onion with egg. Ayan. Ayan guys, paborito nila yan. Kaya yan yung aking madalas na niluluto. Ito naman ang aming sabaw. Ayan yung aming sabaw na hihigupin. <laughs> Kada magluluto ako talaga, mayroon kaming ganyang sabaw guys. Buto-buto lang na ilang peraso yan. At ayan guys, so thank you for watching guys. Sana nag-enjoy kayo sa aking video ito. Maraming salamat. And don't skip my ads guys. Thank you and paki-subscribe na rin po sa aking YouTube channel, Mamshie Mhay Vlog. Thank you and God bless. Bye-bye. See you on my next video.